Kim Chiu at Paulo Avelino, aamin na daw bago ipalabas ang kanilang movie.
Chikatezz today.
Mula nang mag-click ang tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Linlang at What's Wrong with Secretary Kim? Maraming KimPau fans ang naghahangad na magkatuluyan sila sa tunay na buhay. Noon pa man inaabangan ng mga humahanga at kinikilig sa kanilang love team na umamin sila bilang opisyal na magkasintahan. Ngunit nanatiling bitin ang kanilang mga tagahanga dahil napakatipid ni Paulo pagdating sa kanyang pribadong buhay. Ganun pa man, mukha atang madidelay ang pag-amin, dahil na-delay pala ang pelikula nila. Excited pa naman daw ang KimPau fans nang in-announce noong August 12 ang pelikula nina Kim at Paulo, ang My Love Will Make You Disappear, pero ngayon daw parang hindi na ata masyadong pinag-uusapan. Ang unang kumalat nga na playdate ng KimPau movie ay October 2, subalit usap-usapan na medyo matatagalan pa bago ang showing ng movie nina Kimi at Paulo. Sinasabing si Kim Chiu di umano ang nag-request sa Star Cinema na iurong for next year ang showing ng movie nila ni Paulo. Napipressure daw kasi ang Chinita Princess sa box office result ng pelikulang Unhappy For You nina Julia at Joshua, na patuloy pa rin na pumapalo sa takilya, at ganoon din sa paparating na movie nina Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello, Love, Again. Ngunit sadya raw inurong ng nabanggit na film outfit ang showing nito, dahil gusto nilang mapaghandaan ang bonggang promo ng nasabing pelikula. Maari din naman na ipinagpaliban ang movie ng KimPau dahil nga mas maingay ang KimPau ngayon, kaya nagbigay daan na lang muna sina Kimi at Paulo sa ibang love team. Ang ibang fanay ay tiwala naman na kahit anong date o year pa ipalabas ang movie ng KimPau, siguradong box office hits pa rin naman daw ito. Samantala, tiyak ikakatuwa ito ng KimPau fans, dahil may isang bagong producer daw na willing din gumawa ng isa pang movie para sa kanila ni Paulo, at nakipag-meeting na daw si Paulo para sa proyektong ito. Bongga daw ang budget na ilalaan ng new producer para sa KimPau movie na ito, subalit kung sakali naman, papayagan kaya ng Star Cinema, ABS-CBN si Kim na gumawa pa ng isang pelikula with Paulo Avelino.